Ito nga pala yung ating muffler ngayon. Yan. Kung naalala nyo mga CAMoto, yan din yung ginamit ko nung New Year. Shout out! Good morning mga CAMoto! Welcome ulit sa ating panibagong video at ngayong araw ay pupunta tayo sa DynoProPhilippines sa may Quezon City branch para ipa-dyno itong si Bulldog. Meron din tayong nakausap na nagre-remap ng stock ECU ng GSX. So doon natin siya kikitain. Bale, ang mangyayari ngayong araw ay magkakaroon tayo ng before and after reading ng ating stock ECU. Shoutout pala sa DynoProPhilippines, kay Sir Jal at sa lahat na bumubuo ng DynoProPhilippines. Unang beses masasalang ni Bulldog sa Dyno. Tara, samahan nyo kami pumunta sa DynoProPhilippines Quezon City branch at para malaman natin kung ano yung reading ng stock ECU at yung mangyayari kay Bulldog after ma-remap yung stock ECU niya. Let's go mga CAMoto. Kaya pala natin siya ipapadyno mga CAMoto dahil napansin nyo naman na naka 51mm na tayo na elbow at naka exhaust na rin tayo. Marami kasi nagtatanong mga CAMoto kung mag-open pipe ka or mag-iba ka ng muffler ay kailangan mo na rin ba dapat magpalit ng ECU. Actually, ang masasagot ko dyan ay okay lang namang hindi. Pero mas maigi kung makakapagpalit ka ng ECU mo. Dahil yung compression ratio, yung fuel consumption at yung air intake niya, yung mga related sa makina ay maitatama pag meron kang REC o racing ECU. Hindi mo da-damage ang motor mo. If ever na lang siguro, pwede siyang ma-damage kung talagang walwal yung paggamit. Stock ECU ka, nag-open muffler ka, okay lang din naman para sa akin. Pero mas maganda pa rin na magpalit ng ECU pag nag-open muffler. Hanap tayong hangin. Sir, may hangin kayo? Salamat po.
Ito ngayon yung ating motor na gamit at ano to? <laughs> Uy, may nakabaon. Ano <laughs> yan? Tagalin na lang natin mamaya. Ito nga pala yung gamit nating gulong, ang V-Star Flash. Meron tayong 140 70 17 sa likod at meron tayong V-Star Splash din sa harap na ang sukat ay 180 by 17. Ito nga pala yung ating muffler ngayon. Yan. Kung naalala nyo mga CAMoto, yan din yung ginamit ko nung New Year. Pero this time, napaayos natin to na tama na siya dito. Kasi last time nandito siya sa ilalim. Nilagyan lang natin siya ng alambre para magamit natin. Pero ngayon, ayan, mas matibay na siya. Tapos, di na rin ako mangangamba rito dahil mas maayos na yung kabit niya. Gamit nating upuan ay ang Somjin Philippines. Shoutout pala sa Somjin. Yung magre-remap pala ng ating stock ECU mga CAMoto ay taga Davao. Bago natin isalang yung ating stock ECU ay nakapagtanong-tanong na rin naman tayo kung okay ba yung remap ng kanilang ECU. So far naman ay maganda yung feedback. Ito mga CAMoto, malapit na tayo sa may DynoProPhilippines dito sa may QC branch. Alam ko bandang nasa kanan yun eh. So dahan-dahan na lang tayo. Shout out!
Your destination is on the right.
Alright, so pasok tayo.
Ayos. Hello sir. Kami po yung pinapunta ni Sir Jal.
Ah, pinapunta kayo ba?
Oo, para i-dyno yung motor. Bale, ang mangyayari sir, kukuha kasi ako ng before and after nung stock ECU ko. Re-reading niya. Thank you sir.
Kayo na rin mag-ano?
Meron sir na pupunta. Apo, apo. <laughs> Sure sir. <laughs> Talaga ba? Ito ah. Thank you, thank you. Ano pangalan mo sir? Shout out, shout out, shout out. Tanungin natin kung nasan yung mag-re-remap ng ating ECU. Let's go. Gilbert in the house. <laughs> So ay mga CAMoto, nandito tayo sa DynoProPhilippines sa may Mindanao Avenue para isa lang yung ating motor sa dyno. Hinihintay lang natin yung magre-remap. At meron din palang tatlong branches ang DynoProPhilippines, which is yung Sucat, Nagtahan, at dito sa may Mindanao Avenue, Quezon City. So tara, check natin yung mga makikita natin dito sa DynoProPhilippines. Ayan, so akyat muna tayo dito sa customer lounge nila. Ayan. At dito muna tayo magpapahinga. Pakita ko sa inyo mga CAMoto yung makikita nyo dito sa customer lounge nila. So meron ditong parang top secret. <laughs> Hindi ko sure kung ano to, pero ayan siya. Tapos meron din sila dito mga gulong. Ayan. Tapos ayan, meron din sila mga display dito. Battery. Ayan, para sa mga kotse. Tapos meron sila dito hot spray. Hindi ko sure kung ayan, oh, engine oil.
Start nyo na yung change oil, paki-flashing.
Tapos AMS oil, meron din sila rito. Yes. Ito nga pala mga CAMoto, yung service offer ni DynoProPhilippines para sa kotse, motorcycle, full day rate. Sir, magandang umaga. Good morning. So, nandito na si Hirana, yung magre-remap ng ating stock ECU, at ito naman si Bulldog. So, sasampa na siya dun sa dynohan. Let's go.
Pero di na dito.
Ah, okay. Sineset up na ni Sir Jam. Andito na si Bulldog sa dynohan. So, nakasalang na siya. Sir, pwede naman mag-video, no? Okay lang.
Dito lang boss, details lang ng motor niyo.
Ah, okay.
Tapos dito pangalan niyo, pirma.
Ah, okay.
Yung tuner dito na sa ibabaw.
Okay. First time ko makikita si Bulldog na nakasampa sa ganito mga CAMoto. So, ayan. Ito na yung mga kinabit. Tapos may kinabit din dito. At meron silang fan. Ayan.
Okay na boss.
Shoutout DynoProPhilippines. Thank you. I-start na si Bulldog para kahit pa paano uminit yung makina. Ito yung sinasabi ko na parang pumupugak-pugak na siya.
So, warm up na natin, Derek. Tapos yung danger, yan. Yung danger. Pipindutin niyo po. Pipindutin niyo yung green. Pag kunyari, magre-record na kayo. Tapos pindutin niyo kahit yung green o pula pwede. I-stop na kayo. Sige. Sige. Hindi, kailangan pag pinindot niyo po, sabay. Kunyari, pag pindot niyo ng green, didiretso niyo na.
Ah. Okay.
Kaya, para. Sige boss, nakapreno. Tapos tsaka nyo pipindutin yung green, sabay green. Nakaharap kayo.
So ito pala mga CAMoto, yung stock na mapping. Meron na tayong baseline ng stock ECU natin. So ngayon ay tatanggalin na yung cutting ECU para mai-mapping na, ma-remap.
Dapat ganyan lang ang fuel. Eto, tingnan mo, ang layo.
Yung blue yung lean.
Oo, yun yung naka-remap na.
Okay.
Nag-lean siya.
Dapat doon lang sila sa ano, no?
Dapat steady lang siya, boss.
Steady lang.
Pwede siya umangat lang konti o bumaba. Parang ganito, yung sa una.
Yung sa una.
Hindi naman siya diretso-diretso, pero maganda yung fuel.
Oo.
Ah, ibig sabihin stock siya.
Ito yung stock niya, boss.
Yung stock.
Ah, yung kanina.
Oo, yan yung hindi lean.
Hindi yung lean. Ito yung
Hmm.
Ayan, taas oh. Oo nga.
naka-tune, oh. Oo, galing ka agad sa 14, oh.
Laki.
15, magki-15, oh. Tapos pumalo lang 18. 17.
Pero lumalabas yan. Yung amoy ng ano, yung amoy nung yung butane. Ay, ito dyan. Eh, yung pangako niya sir. Oo. Sasakyan ko, ayun o. Mamaya, tutugtong namin yan. Iba yung power niya. Ayan na. Good. Ayun o, may pangat pa ulit ng ano. 1. Almost 1 ah. So ayan guys, from 16.2, 17.16 na tayo. Torque niya is 9.24. So ayan, tumatakbo lang sa 25, 24 yung torque natin. Ayos. AFR niya okay, Sa'yo. 13. Umabot ng 13. 12.8. Yan na yung maganda na reading. So, medyo mabigat talaga yung roller. Kaya, ganito lang yung mga gain. Kasi pang big bike ito guys. Pang big bike yung set na ito. Ayos.
Okay. So ayun mga CAMoto, yun na yung last run ni Bulldog at naging maganda naman yung tuning niya. So ayun mga CAMoto, nakita nyo kung paano niremap yung stock ECU natin at so far naman ngayon ay wala na yung kanyang fugap. Tingnan natin. Stable na siya. Shoutout nga pala kay Sir Herana at sa mga kasama niya kanina at syempre sa DynoProPhilippines, kay Sir Jal, kay Miss Cathy, kay Sir Jam na nag-assist sa atin para masampa sa Dyno Tune itong si Bulldog. Sa mga nakapanood itong video, sana meron kayo natutunan. Comment nyo naman kung ano yung mga naisip nyo or mga masasabi nyo doon sa napanood nyo. At kung gusto nyo rin naman magpa-remap kay Sir Herana ay message nyo lamang po siya sa kanyang page. Dito ko muna tatapusin itong vlog. Salamat sa mga tumapos nitong video at huwag nyo rin pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow nyo na rin po ang ating Facebook page para updated po kayo sa mga bagong posts at videos ni CAMotoVlog. So ayan guys, hanggang sa susunod na vlog. Bye!